Alam mo ba na ang kalusugan mo ay may malaking epekto sa iyong araw-araw na buhay? Minsan, feeling mo pagod ka na, wala kang energy, at parang lahat ng bagay ay mabigat. Normal lang yan dahil sa stress, masamang pagkain, kulang sa nutrisyon. Pero may solusyon. Huwag magtiis kasi may Intra na may 23 natural ingredients na tutulong magbalik ang energy at palakasin ang immune system mo. At safe inumin from infant to old age. May kasabihan, ang kalusugan mo ay kayamanan mo. So, subukan mo na ang Intra ngayon at simulan ang healthy life mo. Message me below for more info.